Good morning mga guys, maraming salamat sa lahat sa mga suking bumili sa akin sa umagang ito. Ako ay medyo natanghalian na sa aking pagtinda na ngayon. Dahil medyo tatanghali na ako nakaalis sa aking pagtinda. Mga guys, shout out sa mga pinsan ko dyan sa Bicol, sa aking pinsan na namatay. Ang nakita patay na po sa binabantayan mga niyugan niya ng pinapambantay ng kanyang kapatid. Mga guys, shout out sa iyo mga kapatid ng mga pinsan ko. Condolence na lang sa inyo. Condolence na lang. Nakita ko na ang aking pinsan ng kaburol na binigay sa akin, na pinasa sa akin ng kanyang picture sa pagburol niya sa Bicol. Shout out. Ay, napakabait pa naman yan. Dati ako, nung nag-aaral ako, nung ako elementary hanggang nag-high school, nandyan ako sa kanila lagi. Kumakain ako, pinapakain ako. Napakabait yan. Kaya, ngayon, binawian na siya ang buhay kahapon. Mga guys, ang mga pinsan dyan, kawawa naman, na estimate ko, mga lampas 40 na kanyang edad. Kasi ako ay mag-41 na. Hindi naman maglayo ang aming mga edad, pero <clears throat> kaya ang kunin namin yan. Hindi, kuyahin kasi pinsan eh. Hindi angkol. Ayan mga guys, yan sa Bicol, mga family Encinas, ayan mga family Encinas ng aking kamag-anak ng Lola, Kultibo. Ayan po mga guys na dyan sa Bicol. Shout out sa inyo dyan mga taga Bicol. Napapabot akong condolence. Tatagan na lang ang loob natin na wala na ating mahal sa buhay, ating mga pinsan. Ako dito. Sana ingat tayo lagi sa ating paghahanap buhay sa araw-araw. Kasi nakita siya, nag-iisa. Nakita patay na. Nakita ng kanilang kapatid. Siguro kung hindi naman ay ano doon, nilipat sa kabilang lugar na yon, siguro hindi naman nangyari yon kasi naagapan siguro. Baka ay inatake lamang dahil nung pagpunta ko dyan, medyo talaga payat siya. Baka talaga may sakit. Ganun nangyari.
Si Manoy Panyong. Manoy Panyong Ensenas, Pamela Ensenas po. Ang aking namatayan. Dahil naasawa ng Ensenas, ang kultibong mga lulahin namin. Mga guys. Sa Ensenas na siya ngayon. Lahat na. Mga kapatid nila, namatay na. Ang iba, natake rin. Siguro high blood man din ang kanyang pagkamatay. Hindi man na kita kasi nag-iisa nga siya ng pinabantay sa lupain ng kanyang kuya na si Wally. Wally Ensenas, shout out sa iyo. Dahil kung sakali naman siguro hindi mo pinabantay doon, doon lang sa Turagi, baka nabubuhay pa naman siya kasi baka naagapan naman. Dahil nag-iisa nga lang siya doon, hindi nabantayan, walang kasama, pag ganun ang sitwasyon, nabawian siya ang buhay. Hindi naman sinisisi, kung sakali lang naman talaga na hindi mo nilipat. Doon na lang, maganda naman ang buhay niya doon, malapit sa tubig, ayun. Ganyan kasi ano siya, talagang pawisin. Ayan mga ka-guys. Nakakalungkot din tayo ay na babawasan sa ating mga kamag-anak. Nakakalungkot din isipin mga ganyan mga guys. Pero tanggapin na natin kaysa nabubuhay siya, okay naman siya sana. Kaso talaga doon na siguro ang buhay niya. Mga kamag-anakan, ingat kayo lagi. Wala akong sinisisi dito. Inaano ko lang, kung sakali lang siguro naman talaga, sabi ko nga sa inyo, na hindi nilipat yan, hindi pinabantay doon sa lupain nila, hindi man siguro mangyari kasi maagapan talaga na buhay pa kasi walang katao-tao, siya lang. Hindi natin alam or nalipasan siyang gutom, ganyan, kain, gano'n ang nangyari talaga. Kahit kailan, hindi natin alam ang buhay natin. Okay, shout out sa'yo, Manoy Wele. Shout out sa'yo. Kondolin sa kapatid mo, kondolin sa pamilya nyo. Yan. Tinapay. <laughs> Ayan, may bibili pa. Kaso apat na lang. Kainin ko na lang to. Okay. Wala na, sige, na tayong sisisihin sa ating pagkamatay ng ating kamag-anak na si Manoy Panyong. Manoy Panyong Encinas. Mga guys. Napaabot ko sa inyo. Kung tayo ay mag-isa, dapat may kasama tayo para maalam natin ang mga kalagayan natin. Ako dito sa Manila nag-iisa, pero nag-iingat naman ako. Ayan, mga guys. Kaya pagkataon na siguro yon na siya nabawian na siyang buhay. Hanggang doon na lang siguro siya. Hindi natin alam buhay natin, mga guys. Mga guys, kaya ingat na lang tayo lagi. Uminom na lang tayong mainit na marami. Ay, maraming tubig. Hindi, sorry mga guys. Uminom na lang tayong mainit, malamig. O, nakababal naman, di malamig. Para tayo sipunin. Ayan, mga guys. Mahirap ang buhay natin. Hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ng Diyos sa araw-araw natin paghahanap buhay. Kung talagang gano'n ang nakatakda sa ating buhay, tanggapin na tayo natin. Ganon siguro ang buhay talaga. Lahat ng namamatay may puro may dahilan. Na walang namamatay hindi dahilan. Pag namatay na tutulog, nakitang patay na, mabin, binangungot. O talagang ganun talaga, inatake na. Ganun yun. Ang may na, ano nga ako dyan. Yung iba, shout out sa mga pamilya na ano dito sa Manila. Nakita ko ang buhay niya, binawian niya sa sarili niya dahil ano, nagbigti siya. Mayroon din ako nakita nung nakaraang linggo. Ngayon nakaburol doon. Ayan, mga guys. Maraming salamat, mga guys. Huwag naman natin kalimutan ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Pakitype na lang po ang Mahirap na Vlogger, makikita niyo po ang aking YouTube channel doon, Mahirap na Vlogger. TikTok San Roel Villa, Facebook San Roel Villa. Yan ang makikita natin, mga guys, sa aking pagba-vlog. Maraming salamat po. Good morning to all of you. God bless sa inyo lahat. Pag-subscribe at pag-share na rin po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Thank you. God bless.